Pupunta kami. Na diri ay. Nasa Katernikov kami, guys.
Suavecito.
Tara. Di, takbo. Kasi nakastop. <laughs>
Kami sakay kami.
Nandun sa unahan. <laughs> Mga pasaway. <laughs> Nakastop, manggod. Pupunta kami, guys, sa Strugi the third.
Bili kami ng buto-buto.
Bili kami ng mga buto-buto. Ayan oh. Tingnan nyo. Ang cute. Ang cute oh.
Ang ganda.
Uy, tara na. Maiwan. <laughs> Ayun. Ayun na yung bus.
Ay, ang bus.
Ayun na yung bus. 217.
Abiyaan ta?
Ayun na.
Ikot yan?
Ikot pa.
Layo pala nito.
Kami na naman guys, ang kauban ni Nandi ba?
Ikaw, istorya saan ni sila, Bi?
Guys, nami bagong na-recruit guys. Hi mga Corazon of Cordapia.
Guys, vlog!
Welcome to the vlog.
Mga amo, mga
Ay, bagong recruit.
That's it.
Among ibintang ano atay kani.
Magbenta lang kami ng kidney.
Mamaligya tag kidney kay wala tay trabaho.
Hi.
Sinong bibili ng kidney dyan?
My friend, ano ninyo si Nandi is
Subscribe.
subscribe. Nandi Salas, what's YouTube, Instagram, TikTok, Nandi Salas.
Kaya
Sa TikTok siya active.
Mauna siya ang sakyan natin.
Ah, dirita mag ano, mag
Number 7. 217 yung Stroke talaga yung sakyan kasi dalawa yung bus.
Guys, may mga TikTok kayo, no? Find Nandi Salas, guys.
Oy guys, dito tayo mag ano. Ay, asan ba yung dito tayo mag-aabang itong number 217 kasi ayun yung bus. Oh.
Subscribe niyo si Nandi Salas sa YouTube ha. Don't forget guys.
Kung ayaw nyo masaktan,
Kung ayaw niyo masaktan, subscribe niyo.
Ano to? Ano?
Pilitan.
Santong paspasan to.
Iba yun na, ano ko,
<laughs> Pilitan to ha. Kailangan i-subscribe nyo tong mabait na taong ito.
Sa TikTok.
Asan ka ba active?
Sa YouTube. At saka sa
YouTube, TikTok, anyone, someone, or Messenger.
Oh, ikaw na.
Oo.
Nalipong na kay kalikot-ikot. <laughs> Nalipong ang viewers.
Ah.
Ang bango ng ano mo, binili mo.
Asan na? Sarap.
Ayun. Pag gusto niyo magpunta sa magbili ng mga buto-buto, yun ang bus. Number 217. Stragi. Petros Nasiligi. Yan. Yan. Tapos dito ang abangan ng bus. Dito ang abangan ng bus.
Baka naman mamaga yung labi ng doon.
Yan ang bus doon. Ayun na, 217.
Ayan. I-stop na bi. Kayo.
Oh, stop. Kasi mabangga-bangga ta.
Basi masagpaan ko ani sa i-off na nako kay basi masagpaan kog tiguang diri kay mga kuan bi ang tiguang diri kanang sa puto.
Masagpaan.
Kanggi-kanggi dito dong, ha? Dobro je taj.
Oh. Hi guys. Good morning.
I-vlog ko sila dong, ha?
Pupunta kami ng kuan. Saan nga yun?
Karnihan.
Sa Karnihan na Mura. Sasamahan ko yung mga bago na naman. Kasi pag may work na ako, hindi na ako makasama. So, andito kami ngayon sa Katernico Market. Pupunta kami sa bus station. Naa po isdaan diri ti ay.
Hanggang isda dire?
Pero gamay ra ang naninda. Tara.
Diha, diha?
Oo. Hanapin namin yung kuan. Yung bus. Ayan guys, andito na po kami ngayon sa building ng Regita Factory. Ito yung mga factory ng mga karne. Sumura lang dito. Ayan po oh. Ayan. Sa Rehit Factory ng mga karne. Tapos ito sila, nag-ihi sila dun.
Sa
Uy,
<laughs> Sa
maisan.
sa maisan mi nangihi.
maisan.
Uy, sorry kayo kay wa joy CR diri.
Wala man ko CR diri. Nangihi sila sa maisan.
Wa na ko naagyan sa mangihi sa Hong Kong sa mga kali-kali pero diri sa Europe naagyan na ako.
Okay ra na siya oy kay
Scrap sa salmon. Diri ani.
nice grab salmon diri.
Ay, wala ko
Karne ra man guni diri. Huy, ayaw pag wrong info. <laughs> Factory ni sa mga karne, wala isda diri guys.
Kaya kay isda.
Isda lang dani, wala din si karne.
Pasig na ima.
Sulod na mo ka.
Ya.
Wala yung karne dito?
Wala isda, karne ra ni diri.
Karne ra dai.
Ayan. So pasok tayo guys.
Hello. Diri ba dong?
Oo.
Napoy bukog.
Ayan oh.
No worry. As long naka
Ay, ticket dito? Okay lang yun, bahala na sila.
Ayan po yung mga price.
Namin mga bukog.
Asa yung phone mo?
Ayan guys, andito kami sa Regita. Regita ba to or Regita Factory? Ayan na, ang dami na naming nabili. Mura lang mga pork bones. Yung mga mura lang yung binili namin. Beef bones.
Lobat ka na?
Uwi na kami. Ayan po yung nadala nila.
Saan yung boses mo?
Nandito kami sa kuan guys, sa mga market. Mga gulay.
Dobar dan.
Abordan. Ay, may kuan oh. Po, ano eh, yung po, ano, hindi na makalitok.
Pomegranate.
<laughs> Alin? Hala, oo. Avocado. Meron din kung ano-ano nga to. Dragon fruit. Avocado. Marami pa doon, oh.
Daghan na kayo, no?
Oh, daghang kaayo. Mga fruits dito sa...
Ništa, hvala tebi, vidimo se. Hvala ti, bok.
May card man sila dito, oh.
Ay, card na lang.
Parang may card sila.
Do you have card?
Da?
Ah, okay. Mga fruits dito. Ano pang bilhin nyo, kabayan? Ha? Ayun, ako, avocado doon, oh. Ayun, may avocado.
Where?
Sa kabila. Ayan po.
Check mga ang mangga. Five.
Avocado.
Ay,
Ala, may mangga. Oh, ang sarap nito. Ang sarap nito sa bagoong.
Ilang kilo nito?
3 euro.
3?
Oh, 3 pieces.
3, 4, 2? 3? Ba?
How much? 1 kilo.
3.
Ah, tatlong piraso 2 euro.
Ah, okay. Pwede na.
Pwede na.
British?
<laughs> British. <laughs>
No taste? No, Nema. Nema sweet.
Wala, hindi matamis doon.
Butangan ng sugar.
Okay.
May mais oh.
Hmm?
Mais.
Pero ang creamy niya. Hindi siya matamis pero mas creamy.
Oh, masarap yan siya pag may sugar na.
Kani ba oh? Pagkano siya daw?
2 kilo, 3 euro.
Ha?
Ano daw?
Free daw, binigyan ako ng free. Kuliko? Ba? Wow!
Ano daw?
Bala!
Magkano?
Binigyan niya ako isang free.
Ano nga yung pangalan nito?
Plum.
Plum. 3, 2 euro. Ah, 2 kilo, 3 euro.
Wala na akong coins, te.
Doon may
Coins, te. May coins ka dyan. 150.
marami dito. Ayan guys, Little Manila dito sa Zagreb. Ito yung mga bilihin nila. May udong, Pajivartang, tapos iyan.
Diyan, banda.
Ay, ito, be. Sawsawan. Ayan, ate. Ano yan? Suka yan, te. Pinakurat ko.
Anong kailangan nyo?
Ah, may ito na lang, oh.
Hala, may kuan pala sila oh. Mga maalat na ito.
Yung brand.
Bebe, ito yung price, bebe. 3 euro, bebe.
Hindi, may 975.
Ah,
Sa every product ako.
Dali lang. Yung isa, be.
Pareho lang.
Pareho lang.
Pumili ka na lang ng magandang brand.
Hala, may magic sarap.
Ano pa naman?
Bibili tayo ng ano, decoration para sa
Gawa pa ng Graham.
Video nga muna oh.
Tinola ba? Dai pang tinola. Mobile mo nagre-ring.
Hayaan mo na yan.
Naubos yung sili nyo?
Hindi na nagpabili.
Kinsa? Naara manggug ko diri. Naugo na nako ni sila. Mag-video lang ako.
Asa si Mamang si GC?
Nag-duty na siya?
Oo.
Nya, ikaw man.
Yaman eh. Mama si Tas Day.
Hinog ni?
Mula sa bagoong barato ra oh, 5 euro. To. Local pala to.
Uy, ang sarap nito oh.
Sa mga stocks ng
Bili tayo ng Franco. Sabi ka.